Si Draymond Green, Klay Thompson, at Jaden McDaniels ay pawang pinaalis mga 100 segundo sa laro ng Martes sa in-season tournament game sa pagitan ng Golden State Warriors at Minnesota Timberwolves. Ang pangyayaring nagdulot sa mga pinaalis ay nagsimula ng magkaaberya sina Thompson at McDaniels habang pareho silang tumatakbo pababa sa court. Si McDaniels ay nakapunit ng jersey ni Thompson, at sinubukang saktan ni Thompson si McDaniels gamit ang kanyang braso. Dahil sa pagsusubukan ng mga player mula sa parehong koponan na paghiwalayin sina Thompson at McDaniels, si Green ay naglagay ng headlock kay Rudy Gobert. Binigyan ng dalawang technical foul si McDaniels at Thompson bawat isa, habang binigyan ng flagrant foul dalawa si Green. Ito ang unang laro sa loob ng 25 taon kung saan may mga pinaalis na player bago pa man nakakabilang ang kahit anong koponan. Si Green ay pinaalis din sa laro noong Sabado.